Hello, hello po. Nagluto po ako ngayon ng ginisang munggo. Ayan, nagisa ko na po. Tsaka meron po kami ngayon konting alimasag. Kasi partner namin sa ginisang munggo sa aming gulay. Ayan, luto-luto na naman tayo, mga langga. O, diba? Ginisang munggo na may dahon ampalaya. At nagluto din ako ng ilang pirasong alimasag. Ito yung aking alimasag. At ito naman yung aking ginisang munggo. Ayan, nilagay ko na yung aking dahon ampalaya, tsaka chicharon. Ito yung chicharon kahapon na tinira ko. Marami itong chicharon. Mas masarap tong chicharon na to kasi meron siyang ano, laman. Yung laman hindi lang puro taba. O, diba? Ayan, o, masarap yung aking ginisang munggo, partner ng ilang pirasong alimasag. Para sa aming tanghalian, nagluto ako ngayon kasi nandito nga yung anak ko. Wala siyang pasok. Yan, ang aming tanghalian. Masarap yung aming gulay. Yan, antay lang natin medyo mag-ano yung ano, dahon ng ampalaya. Pero masaglit lang naman ito. Dahon ng ampalaya naman ay saglit lang. Parang dahon ng malunggay lang din yan. At diba? Ay, ang sarap. Tsaka alimasag. Sinisipon pa rin ang inyong maring. Ayan. Ayan, luto na. Okay na to. Off na natin. Yan, kain na tayo mga maring. Mga langga, kain na po tayo. Ito na po yung aming tanghalian. Ayan, ginisang munggo. Oh, diba? Sarap niyan. Kapartner ng aming ilang pirasong alimasag. Oh, diba? Tsaka meron ng konting saging, saba, tsaka dyan mango. Ayan. Yan lang po yung aming tanghalian. Kain na tayo mga maring. Kain po. Munggo. Meron akong sawsawan suka. Suka. Kita ba? <laughs> Suka para sa alimasag. Kain po.
Chicharon o buong buo. Kain po tayo. Ay, payat. Hindi siya mataba. Ay, oo, wala, parang wala siyang laman. Hindi maganda yung nabili kong alimasag. Oh, wala, pitpit, oh. Puting-puti. Walang-walang laman. Hindi ako marunong mamili eh. Marami naman ano, kaya lang hindi talaga ako marunong mamili. Okay lang. Bawi sa ulit. <laughs> Kain po. Kain muna kami. Salamat sa inyong pagpanood. Ayun ang anak ko kasama. Salamat.